Hello guys, kakatapos ko lang po magsimba dito sa simbahan. Ayan. Kahit sarado, nagsimba pa rin ako. Dahil kailangan natin magsimba dahil birthday ko ngayon. Di ba? Tumatanda na tayo. Kaya kailangan magsisimba tayo. Di ba? Dahil yan ang karapat-dapat natin gawin pag tayo ay nagbe-birthday. Magpapasalamat tayo na umabot tayo ng ganitong kaedad. Di ba? Tumatanda talaga, eh, di ba? Kaya sa lahat din na bumati sa akin, maraming salamat. Sa, sa mga friend ko sa F B, kakibig, kaibigan, classmate, sa sa mga family ko, family Maglonso, mga kapatid ko, saka sa sa G C, mga bagong kaibigan, saka sa Spider Family, maraming salamat din sa inyo. Sa grupo kong sa Bicol na matagal na. Maraming salamat guys. Ayan po ang simbahan. Okay, salamat. Saka may konting kainan ngayon. Pag uwi ko, kainan na. Sabay kayo. Bye-bye. Ayan po ang tao. Tao.
Kaway na daw kayo sa YouTube channel ng
Oh. Kaway kayo sa...
Shoutout sa fans niya!
Hmm.
May YouTube channel yan.
Hmm. Ayan po guys. Maraming bisita.
Yan, oh, yan. Balae, oh.
Nagbiya.
Happy birthday! Wala bang painom?
Ah, hindi ako umiinom eh.
Oh, ikaw siya uminom. Huwag kang uminom pero painom ka.
<laughs>
Uso ngayon. Ayaw uminom, magpainom ka.
Ano, hindi wala pa din? Bayan? Tagal?
Ah, tingin kayo kaway.
Yung pinggan?
Ikaw, ko.
<laughs>
Wala na, di na nakita.
Oh.
Naglalaro pa ba sila?
Makapanood niyo yan sa YouTube channel.
Mamaya, kung sino makulit, babarilin ha.
Muntik na natin
Hmm.
May
Walang makulit ha.
Okay.
pagod na ako ng si Ari. Sino si Ari si Jen? Sino si Ari?
Upo, papuin mo yan. Mahila.
Si Ari Pots to? Ari Hindi na makita sa
Masisipain yung
Hindi ay wala tayong pambayad, mahal na.
Maliit? Ang laki na kaya yan. Kasi nag-chat dapat yung bisikleta, inaakyat ko muna.
Lalagyan mo ulit. Okay na yan.
Mainit tayo ng dagat.
Ay, tatanggalin pa yung gulong mo.
Ay, maya maya, uwi na rin.
Ayan. Madami subscriber mo niyan, Ninong Andy, nakita ko.
Limandaan na nga eh.
Happy birthday!
Sa wifi
Happy birthday tayo kay Kuya Andy. Kakanta ka pa ba, Kuya?
Hindi na.
Ilan taon na ba yan?
Hindi na ako kakantahan pa ba? Huwag na. <laughs> Kainan na. Hmm.
Sino pa ba kutsara, Nay? Ito sa ito, Nay. Kain, kain.
Ah, hindi nalagyan ng tatay mo ng ano.
Nagtataba.
Ito, ito yung sa akin. Kainan na. Hmm.
Sino pa ba kutsara, Nay? Ito sa ito, Nay. Kain, kain.
Ah, hindi nalagyan ng tatay mo ng ano.
Ito, ito yung sa akin.
Ay, andyan si Abigail.
Ay, na gusto ko katabi ko. Yung wala.
Bahay. Ay, bakit di nakain may birthday?
Kumakain. Kumakain ako.
Ano, wala sa sabi. Nagpa-vlog.
Hmm.
Ang mga bisita ko.
Pag-ilimang taon na!
Ang bilis ano? Hindi ka na mag-aasawa?
Ayos na sa akin. Maligayang na ako, ma.
No.
Ayaw mo na, namamatay sa
Mag-aasawa ka pa.
Okay na kunwari na ano na.
Style ka na lang na gano'n.
Ito kuya, yung ano kuya.
Kunyari, umiihip.
Ay,
Sa kabila ha. Kunyari, iniihip mo.
Kumain ako.
Sino si Chisa?
Ah, gaganon siya.
Ay, Tisa, Miss Tisa.
Wala na, hindi ba na.
Hoy, Darla! Si ano ah?
Happy birthday!
Thank you, Auntie.
Tingin ka!
Oh, sige.
Sige, thank you daw.
Like natin kuya, nakalive ba yan? Teka lang kuya.
Wala, apurado naman to eh.
Darla! Dennis is Zoe ah.
Yun. Lae!
Teka, ah, ah.
Happy birthday! Yes! Ano, na, dalawa ka na!
Grabe, oh.
Yun! Ay.
Patay mo na.
Teka muna daw.
Ano ka ba?
Yung may ilong pati.
Patay mo na.
Lagyan, lagyan mo ilong mo pang vlog eh. Oo nga eh.
Kaso wala wala yung takip.
Kuha na kayo, kuha na.
Ito na, kita ko na.
Kasi gusto sumat nito eh.